Paano kumita ng pera online sa 2025 para sa mga Pinoy? Pagod ka na bang magbilang ng barya sa sahod na hindi sumasapat? O baka gusto mo lang ng kalayaang gawin ang gusto mo habang kumikita? Sa mundo ng internet, wala nang limitasyon sa mga oportunidad. Hindi mo na kailangan ng malaking kapital o sobrang technical na kaalaman. Ngayong 2025, nandito ang mga sagot sa pangarap mong magtagumpay sa online world. Panoorin mo ito ng buo. Ito na ang simula ng bagong yugto ng buhay mo. Bakit dumarami ang Pinoy na naghahanap ng online income? Mga hamon ng tradisyonal na trabaho. Maraming Pinoy ang nakakaranas ng stress dahil sa traffic, mahabang oras sa trabaho, at mababang sweldo. Isipin mo, halos kalahati ng araw mo ay nauubos sa biyahe at opisina, tapos hindi pa sapat ang kinikita mo para sa pamilya. Ang online work ay nagbibigay ng solusyon. Pwede kang kumita kahit nasa bahay lang. Pagbabago sa teknolohiya at ekonomiya. Napansin mo ba kung gaano kabilis mag-evolve ang teknolohiya? Sa tulong ng internet, hindi na hadlang ang lokasyon para magtrabaho. Maraming kumpanya ang naghahanap ng remote workers, kaya't mas madali na para sa Pinoy ang makahanap ng global clients. Paghahanap ng work-life balance. Masarap isipin na may panahon ka pa rin para sa pamilya kahit abala ka sa trabaho. Ang online work ay nagbibigay daan sa balanseng pamumuhay. Mahalaga ito lalo na para sa mga magulang na gustong tutukan ang kanilang mga anak. Ano ang mga pangunahing paraan ng pagkita online? Ang online na kita ay hindi isang sukat na tama sa lahat. Maraming paraan para pumili depende sa iyong hilig, kakayahan at pangangailangan. Freelancing. Kung meron kang skills tulad ng graphic design, writing, o web development, malaki ang kita sa freelancing. Halimbawa, may mga Pinoy freelancers na kumikita ng $1,000 plus kada buwan sa platforms tulad ng Upwork at Fiverr. E-commerce at dropshipping. Magbenta ng mga produkto nang hindi mo kailangang mag-stock ng inventory. Sa dropshipping, supplier ang bahala sa pagpapadala ng produkto. Ikaw lang ang magmamarket. Online tutoring. Kung magaling ka sa English, pwede kang magturo sa mga estudyante mula sa ibang bansa. Halimbawa, maraming Pinoy teachers ang kumikita ng $10 hanggang $20 kada oras sa platforms tulad ng 51 Talk at Cambly.
Content creation. Kahit simpleng video o blog, maaari kang kumita mula sa ads, sponsorships, at product endorsements. Isipin mo na lang ang mga Pinoy vloggers sa YouTube na kumikita ng libo-libong piso sa bawat video nila. Freelancing. Paano magsimula? Maraming platforms na pwedeng pasukan. Narito ang ilan sa mga sikat. Upwork. Para sa iba't ibang trabaho tulad ng writing, programming, at marketing. Fiverr. Pwedeng mag-offer ng specific services tulad ng paggawa ng logo o video editing. OnlineJobs.ph. Ideal para sa mga Pinoy dahil maraming international clients ang naghahanap ng remote workers dito. Mga skill na patok sa 2025. Graphic design. Gamit ang tools tulad ng Canva at Adobe Illustrator, pwede kang mag-design ng logos o social media posts. Patok ang paggawa ng engaging sales copy na ginagamit sa marketing. Web development. Maraming negosyo ang naghahanap ng developers para sa kanilang websites. Paano mag-build ng portfolio? Magkaroon ng simple pero maayos na portfolio. Halimbawa, kung writer ka, gumawa ng sample articles. Kung graphic designer, maglagay ng sample designs sa Behance o Canva. E-commerce. Paano maging successful online seller? Pagtukoy ng tamang produkto. Ang sekreto sa tagumpay sa e-commerce ay ang pagbebenta ng produktong may mataas na demand pero mababa ang kompetisyon. Halimbawa, magbenta ng personalized items tulad ng mugs o shirts na may pangalan ng buyer. Paggamit ng social media marketing. Hindi sapat na maglagay lang ng produkto online. Kailangan mo itong i-market ng maayos. Gumamit ng Facebook ads o gumawa ng engaging content sa TikTok para maka-attract ng buyers. Pag-optimize ng online store. Siguraduhin madaling gamitin ang iyong website o Shopee, Searches, Lazada store. Ang mabilis na delivery at maayos na customer service ay malaki ang epekto sa repeat customers. Pagiging content creator. Para sa mga mahilig sa creative work, paggawa ng YouTube channel. Kung mahilig kang magkuwento o magturo, simulan ang YouTube channel mo. Halimbawa, maraming Pinoy ang nagtatagumpay sa niche tulad ng food vlogging, tutorials, at travel. Pag-monetize ng TikTok at Instagram. Sa pamamagitan ng viral videos, pwede kang magkaroon ng brand collaborations. Halimbawa, kung mahilig kang magluto, gumawa ng short recipe videos para sa TikTok.
Paano kumita mula sa blog o podcast? Kahit hindi ka magaling sa video, pwede kang gumawa ng blog o podcast. Mag-focus sa niche tulad ng parenting o technology at kumita mula sa ads at affiliate marketing. Mga bagong trend sa online income para sa 2025. NFT at Metaverse opportunities. Maraming Pinoy artists ang yumayaman sa pagbenta ng NFT artworks. Metaverse naman, may mga digital real estate na pwedeng bilhin at pagkakitaan.
Metaverse first.
Welcome to a place of limitless possibilities.
Remote work platforms. Dahil sa global demand, maraming kumpanya ang naghahanap ng remote employees. Mga trabaho tulad ng virtual assistant, customer support, at project management ang patok. AI-assisted jobs. Ang mga tools tulad ng ChatGPT ay nagiging katuwang sa paggawa ng content, marketing campaigns, at customer service. Mga skills na dapat matutunan. Digital marketing. Ang pagmamarket ng produkto gamit ang Facebook, Google Ads o email ay isa sa mga pinakaimportanteng skills ngayon. Graphic design. Malaki ang demand sa paggawa ng visuals para sa social media, websites at branding. Video editing. Kung marunong kang mag-edit ng videos gamit ang Adobe Premiere or CapCut, pwede kang mag-offer ng services sa vloggers at businesses. Karaniwang pagkakamali na dapat iwasan. Masyadong malaki ang expectations. Hindi overnight success ang online work. Maglaan ng oras para matutunan ang proseso. Ikalawa, hindi tamang pag-manage ng time. Maraming distractions kapag nasa bahay ka, kaya't mahalaga ang time management. Ikatlo, kawalan ng Plan B. Maghanda ng backup plan sakaling hindi agad magtagumpay ang una mong venture.
Paano manatiling motivated sa online work? Pag-set ng goals. Hatiin ang mga goals sa maliit na bahagi. Halimbawa, makakuha ng isang client sa loob ng isang buwan. Paghahanap ng support system. Sumali sa online communities tulad ng freelancing groups sa Facebook para sa motivation at advice. Pag-alaga sa sarili. Huwag kalimutang magpahinga. Ang burnout ay kalaban ng productivity. Ngayon na ang tamang panahon para kumilos at abutin ang pangarap mo. Ang online world ay isang napakalaking oportunidad. Ikaw na lang ang kulang. Subscribe na for more Pinoy investment tips para updated ka sa mga extra income and passive income ideas.